Ang sabi ng Pangulo natin, kailangan bilisan na natin ang pananagot ng mga dapat managot. Kaya nga, makikita nyo ngayon lahat ng mga ahensya from I C I uh, to the uh, Department of Justice, to the Ombudsman, uh, all other agencies, N B I, uh, Solgen, A M L A C, no, everyone is all working together, uh, kasama ang D P W H, para panagutin lahat ng mga dapat managot.
Yo, what's up sa inyo mga bossing, dito sa BozLiway. Yan, maulang araw sa ating lahat. Yan, panibagong araw, panibagong fake news. Hmm. So, yan, maulan ngayon mga bossing. So, uh, ingat sa atin, lalo na dyan sa mga bandang parteng Visayas. Yan, nandiyan po yung tatama ang bagyo ngayon. Di ko alam sure kung anong pangalan ng bagyo, pero may bagyo ngayon. Matindi, kaya nagsuspended na po ang ating Pangulo. So, bali ang topic natin ngayon mga bossing ay tungkol dito kay uh, Secretary Vince Dizon. Ako sa nagpa-press con po siya regarding sa anomalya sa flood control. Pero bago nga lahat mga bossing, kung di pa kayo nakakasubscribe sa YouTube channel natin, ay mga boss, oh, alam niyo na, hindi na kailangan sabihin pa. So yun lang mga bossing, and panoorin natin yung video.
Ang sabi ng Pangulo natin, kailangan bilisan na natin ang pananagot ng mga dapat managot. Kaya nga, makikita nyo ngayon lahat ng mga ahensya from I C I uh, to the uh, Department of Justice, to the Ombudsman, uh, all other agencies, N B I, uh, Solgen, A M L A C, no, everyone is all working together, uh, kasama ang D P W H, para panagutin lahat ng mga dapat managot. At uh, sa tingin ko, um, base na rin sa mga uh, usapan namin ng I C I at ng Ombudsman, no, I think hindi na magtatagal at uh, yung unang kaso na final natin noong September thirteen, eh, malapit nang i-file, at dahil doon, makikita nyo na yung mga unang mga tao na makukulong na, no?
Dapat lang mga boss, dapat makulong lang talaga yan. Kasi yun naman talaga yung gusto ng taong bayan eh. Eh makamit yung hustisya nila dito sa mga korap na sa D P W.
Siguraduhin niyo lang, bossing, na dapat may makulong.
At uh, sabi ko nga, tingin ko marami-rami ang ma- mamamas, mag, magpapasko sa kulungan in the next few weeks and few months. No? Dahil nga, nagmadali tayong mag-file ng kaso.
Tama.
To date, I think there are roughly about four cases already filed with the Ombudsman. Uh, yung uh, Bulacan, na unang final natin, na twenty-six na katao, kasama yung dalawampung taga D P W H at anim na kontratista, kasama ang mga Discaya, ang Wawao, ang Sims, et cetera. Uh, yung kaso sa Mindoro, no, involving former Congressman Zaldy Co at yung kanyang kumpanyang SunWest Corporation, kasama din ang ibang kumpanya ng Discaya at may kasama ding mga bagong uh, uh, D P W H personnel. Yung kaso sa La Union, uh, involving um, uh, Silver Wolves Corporation na sinasabi nga na ni Mayor Benjie Magalong at sinabi na rin ng ating ombudsman na may links kay Congressman Eric Yap, no? Uh, at iba pang mga opisyal ng D P W H, ibang opisyal na naman yon. Um, at yung sa Davao Occidental na Saint Timothy ng mga Discaya ulit na binid out noong twenty twenty-one at uh, binayaran ng buo noong twenty twenty-two kahit na wala man lang anino ng proyektong nandun. Kasama nung uh, mga taga D P W H yun, kasama nung district engineer doon na si uh, Larete, no, na uh, pasintabi na lang po at medyo namura ko on live television dahil doon sa nangyari noon, no, doon sa sagot na binigay niya sa akin na,
Tama lang yung bossing, tama lang yung mapahiya yan. Kasi para mahiya naman sila, kakapal naman ang mukha nila, di ba? Sila na nga itong nagnakaw ng pera ng taong bayan, tapos kay, kayo pa may gano'n. Tama lang yun. Para mapahiya naman sila.
na binayaran niya si Saint Timothy kasi daw nangako sa kanya na tatapusin naman daw. Pero obviously, hindi naman ginawa. No? At ngayon lang silang Agosto nagsimula ng trabaho noon. So, apat na kaso yon. No? Hindi pa dyan binibilang yung mga uh, fraud audit referrals ng C O A na I think umabot na ng labing pito, if I'm not mistaken. C O A, sorry, C O A is nine. And then, uh, meron pang mga iba, no, na mga kaso. So, Talagang binibilisan natin ito, no, ayon sa utos ng Pangulo, na dapat managot at makulong na itong mga dapat managot habang nakafile ang mga iba't iba nilang kaso uh, sa ating mga korte. At tingin ko nga, dahil nga napakabilis ng umaksyon ng ating ombudsman, eh, linggo na lang ang bibilangin natin at uh, mafa-file na itong mga kasong to, starting with the Bulacan case na final natin noong September thirteen uh, in the next few weeks. So, ongoing tayo dyan. At marami pa tayong mga ifa-file na kaso. Tuloy-tuloy yan. I think this week, meron tayong inaasahang uh, ifa-file na kaso ulit sa Ombudsman. I think uh, one to two cases uh, ang ifa-file natin this week. Hindi ko na muna pangungunahan yung I C I, uh, pero makakaasa kayo within the week, meron, ng, meron na namang bagong mga kasong ifa-file tayo. At tuloy-tuloy yan every week na magfa-file tayo ng kaso. Hindi tayo hihinto hanggat hindi natin ma-file ng kaso dap- ang lahat ng dapat managot.
Balikan ko lang yung na-mention mo kanina, may mga magpapasko sa kulungan. How confident are we are dun sa um, kalakas yung kaso natin laban sa mga contractor ng Ghost Project? And ilan, sa tingin nyo, ilan yung posibleng mga personalities na mapakulong natin uh, bago matapos yung taon?
Very, very
Ganda na tanong nitong isang ano, uh, supporter.
confident. Kasi nga, dahil most of them ghost project, simple lang naman yan eh. May proyekto dapat. Ito ang budget. Binayaran mo ng buo, pero walang ginawa. Di ba klarong-klaro yun? Na ninakaw yung pera doon? Binayaran mo ng buo, tas walang ginawa.
Mismo.
Di ba? Sabi nga nung yung district engineer, di ba? Binayaran ko po kasi nangako po eh, natatapusin po eh. Pwede ba yun? So very clear yun. And we're very, very confident na kulong to mga to. And nagsabi na rin ng ombudsman, nagsabi na rin ng D O J, maraming magpapasko sa kulungan. As for the number, well, pwede naman, pwede naman natin i-compute yun eh. Yung sa Bulacan, twenty-six yun. Yung sa Laun, ay, yung sa Mindoro, siguro, ilan yun? Mga labing, labing lima ata yun. Yung sa uh, La Union, baka mga forty-eight ang total, no? Pero hindi pa kasama si La Union nata doon. Ay, si Mindoro doon. Ah, D- D P W H pa lang pala yun. forty-eight na yun. forty-eight na yun. D P W H pa lang yun. Siyempre, may mga contractor pang iba.
Sir, Lawrence.
So, definitely, mahigit fifty yan. Baka, baka mga sixty siguro ang estimate ko.
Thank you, Sec.
Sir Lawrence po ulit. Um,
sixty yung uh, tingin ko. Uh, mabilis naman yung mga kasong yan eh.
yan. Sir, ah, baka matanong lang, baka masagot niyo rin. Baka may politiko na kasama dito, sir, sa mga makakasuhan.
Ayoko munang pangunahan ang ombudsman. Pero may mga politiko nang nakasuhan, kamukha ni
Ay, nako, dapat unang-una nga dyan, mga politiko eh, kasi pinangalanan na nga ng mga contractor, di ba? Sa Senate hearing, pinangalanan na, unang-una dyan, yung Speaker, Zaldy Co, di ba? Dapat, nasa, nasa, kasama na yung mga kakasuhan eh. Bukod doon sa dalawang senador, kung may pan, meron man silang pananagutan, dapat na makasuhan yung mga ganyan. Eh, inuuna niyo yung mga nasa mababa, eh, mga ano lang yun. Sabi nga ni, ano, sabi nga ni, tawag doon, ni Senator Marcoleta, eh, pang maliit isda lang yun, eh. Mga sapsap lang yun, eh. Ang huli niyo yung mga malalaki, yung mga tuna, pating, yun yung dapat unahin. Kasi sila talaga yung mastermind yan. Yung mga nasa baba, mga ano lang yan, bare-bare lang yung kinikita niya compared sa mga nasa taas na.
former Congressman Zaldy Co. Nakasuhan yun. Meron na rin mga ibang politikong na-mention, tulad ni Congressman Eric Yap on the La Union case sa Silver Wolves. Although wala pang kaso yung kay Congressman Yap, pero na-mention na siya as person of interest. So hindi natin alam kung ano ang mga ifa-file ng ombudsman sa Sandiganbayan at sa mga korte. So siguro abangan na lang natin yun.
So yan ang mga bossing, dito na natatapos ang video at dali yan, nabigyan na tayo ng reaction dito sa ating napanood. So kung nagustuhan niyo mga bossing balita, eh, subscribe nyo lang mga boss, masaya na tayo dyan para sa more update video. So yun lang mga bossing, and have a nice day. Ingat sa lahat, kasi maulang araw ngayon, and peace yo.